Thank you, Vice President. May nag-text din dito, three people. What is the, kasi sabi nila, millions of people in the Philippines today suffer from all kinds of crisis, political, economic crisis. We have also the flood control crisis. Ano naman ang personal worst crisis that you have experienced personally or professionally, and how did you cope ho, ma'am, and what lessons can we learn from the way you cope ho? Kasi maraming crisis sa Pilipinas ngayon, everyday na lang sa news front page, puro political crisis, corruption crisis, flood control crisis, food crisis. Anong, <laughs> sorry, ma'am.
Sa akin, ang personal crisis ko is aging.
Don't look. <laughs>
Yan siguro yung masasabi ko na personal crisis, yung aging. Kasi unang-una, mahirap na magbawas ng timbang kapag may edad ka na at syempre kailangan mo magbawas ng timbang dahil mahalaga yung cardiovascular health, no? Na hindi ka ma-stroke, hindi ka ma-heart attack dahil may edad ka na. Pangalawa, kung napapansin niyo, nauubos na yung buhok ko. Hindi ko alam kung bakit. Kung bakit everyday na maligo ako, sinasabi ko sa inyo, siguro mga sobra 50 ang nahuhulog sa nabuhok sa ulo ko. Tapos alam ko yon kasi, di ba, nag-shampoo tayo, shampoo. Tapos pag ganun mo, sasama lahat yon, di ba? Tapos nilalagay ko sa tiles yun eh, sa wall. Ganyan, dinidikit ko siya. Tapos pagkatapos ko maligo, nililinis ko siya, tapos tinitingnan ko. Oh. Na-stress, siguro na-stress ka na nga, kaya nahulog ang buhok mo. Na-stress ka pa kasi nahuhulog yung... So yan yung crisis natin, sir. Aging po ang crisis. Tapos, syempre kapag may edad ka na, mabagal ka na gumalaw. Napansin ko yon. Medyo hindi na siya abtik. Hindi na abtik ba? Snappy yung galaw. Napansin ko din yon kasi nagmumotor ako. Tapos, yung reflexes ko ba, mabagal na siya. May chance na na pwede kang madisgrasya kasi hindi na yung hand-eye coordination, lahat yon, hindi na siya mabilis. So, personal crisis, aging. Kung merong fountain of youth, hinahanap yon ng mga nagkakaedad. Tapos, professional crisis, yung Naging Vice President ako, sir. Tapos, I was serving in the cabinet of BBM. At nagtataka ako bakit ako inaatake. Wala naman akong ginagawa. Nagtatrabaho lang ako. And yun yung commitment ko din noong nangangampanya ako, commitment ko sa bayan na I will serve the country faithfully. Pero kahit nakaupo ako as a cabinet secretary sa Department of Education, tapos sa Office of the Vice President, ang ginagawa nila, nagro-roll out lang ng project, inaatake ako ng administrasyon. Yun yung professional crisis na daanan ko na nagtaka ako. Took me a while, it took me a while to realize my worth and value as a government official na hindi dapat ganito ang ginagawa sa akin kasi wala naman akong ginagawang masama sa administrasyon man, kay BBM man, o kahit kanino man. Kaya medyo tumagal din ng ilang buwan bago ako nag-decide na hindi tama yung ginagawa sa akin, hindi tama yung ginagawa sa opisina na kung saan ako nakaupo, at I will not endure yung ganon, at hindi din ako parang hihingi ng some sort of peace na parang wag ninyong gawin sa akin ito. Ang desisyon ko was, aalis ako, ituloy niyo lang kung ano yung gusto niyong gawin.
Very, very unique ang sinabi niya. Very inspiring. We should take care of our aging process. Ang galing. Saka professional, magandang advice sa yung mga sinabi niya, ma'am. <laughs> Kasi,
Sir, siguro ang vitamins ko,
yes.
ang maintenance ko isa lang, ang vitamins ko 1,000.
Yes, sir. Wow.
Ay,
<laughs> So take vitamins, don't forget. <laughs>
<laughs> vitamins ko isang piraso lang. Ay ano, ang maintenance ko isang piraso lang. Ang vitamins ko 1,000 yan.
Pero maraming vitamins.
Kung ano-ano nang iniinom ko para mapigilan lang yung aging.
Aging. Thank you very much, ma'am. May tanong, ayan, si Mr. Ano, one of the earliest, yes. Pakibigay naman kay Mr. Ian, ano, ng GMA 7, one of the earliest to come here.
VP, good morning po. Ma'am, kunin lang po namin yung reaction nyo dun sa sinabi po ni President Bongbong Marcos na hindi daw po aabot yung mga alegasyon ng korupsyon sa katanggapan po nila sa Office of the President, kaugnay doon sa mga flood control projects po.
Sasagutin niya ni Attorney Trixie. <laughs>
I would like to acknowledge the presence of Attorney Trixie. <laughs>
Sa ganitong ongoing pa yung investigation kuno at inquiry kuno, sobrang magtataka ka bakit confident yung Pangulo na hindi aabot sa Office of the President yung iskandalo at yung korupsyon. So ibig sabihin, siguro alam na niya kung ano yung kalalabasan ng inquiry at ng investigasyon. Kasi wala namang iba sigurong explanation kung bakit napaka-confident mo eh sa mga mangyayari pa. Eh, wala pa akong nahanap na tao na alam kung ano yung mangyayari bukas. Siya pa lang. Ang si BBM pa lang.
Ma'am, may natanong na rin po sa Malacanang ano kung patungkol doon sa pagiging state witness daw ni former Speaker Martin Romualdez.
State witness ni former Speaker.
Do you think magiging effective siyang state witness doon po sa flood control project po?
Ah, okay. Hindi ako mag-comment diyan kasi hindi ko alam kung totoo ba talagang sinabi ng ICI yan at desisyon talaga ng body yan na siya ay maging state witness. Mamaya na lang tayo magkomento kapag nandyan na yung kaso at nakikita na natin na totoo talagang state witness siya. Pero sa batas, yung principal sa krimen ay hindi pwede maging state witness.
Ma'am, good morning po, ma'am.
Isa pa, yes.
Good morning po, ma'am. Ma'am, ito po kapapasok lang po na balita. Tinuro, ano, parang iniimbestiga, ano, nag-order daw po si Ombudsman Remulla kay Secretary Dizon na parang investigate daw si Senator Bong Go sa anumang possible link sa mga Discaya. So, ma'am, of course, Bong Go is one of the allies of your father, the former president. Ano masabi niyo dito sa parang saka do you think, ma'am, ituturo po ba ang mga kalaban sa politika sa ongoing na ICI investigation?
Hindi ko alam kung ano yung ano. Malamang nakakaalam niyan si BBM kasi ngayon nga confident na siya na hindi siya kasali sa mga hindi kasali hindi aabot. Tama ba ang sinabi? Hindi aabot sa Office of the President ang corruption. So siya lang makakasagot niyan kung ano ang mangyayari. Ano yung tanong mo?
Yeah, of course, ito, baka ituro lahat ng mga kalaban sa politika sa ongoing na investigation ng ICI.
Sorry?
Do you think po ma'am, mangyayari po ba na baka mapunta rin sa inyo yung sisi or mapunta rin sa inyo yung ituturo <laughs> or whatever dun sa investigation?
Aabot sa akin <laughs> yung flood control project.
Baka umabot, ma'am, sa inyo, ma'am. Kasi kung hindi aabot sa KBBM, baka kayo naman pong ituro, ma'am, ng mga sinasabing witness.
Diyos ko. Sigurado ako hindi aabot sa akin ang flood control scandal. Kasi unang-una, wala namang flood control projects sa OVP or sa Department of Education. At makakasabi naman talaga ang mga contractors and even si Secretary Bonoan, wala talaga akong at all project dyan sa DPWH. In fact, hindi nga nila masabi ngayon na may insertions ang Vice President kasi wala talaga. Hindi ako sumasali sa ganyan. Kung aabot ba sa akin, sa tingin ko aabot siya kasi kaalyado kami. Sa tingin ko ililink nila, sa tingin ko susubukan nila na paabutin sa akin dahil sa kaalyado ni dating Pangulong RodrigoDuterte si Senator Bong Go. Doon siguro nila gagawan ng kwento yon. Yung part na ako, si PRD, nasa gitna, at si Senator Bong Go nasa kabilang side.
Last question na lang, ma'am. Ma'am, medyo light tayo, ma'am. Ma'am, if you're a bread or tinapay, anong bread po kayo?
Kung tinapay daw kayo.
Eh, anong bread si BBM?
<laughs>
Anong bread si Martin Romualdez? Anong bread si Zaldy Co?
So talaga,
Ma'am, taga Manila Times magaling. <laughs>
definitely hindi bread si Martin Romualdez at si BBM. Sino yung isa? Apat yun. Zaldy Co. Definitely hindi sila tinapay. Dahil hindi makain yung ugali nila at hindi makain yung korupsyon nila. Kung ako ay tinapay, Oh, ang hirap nito ha. Kung sige, ito na lang. Paborito ko ang ensaymada. Okay? Pinaglihi ako sa ensaymada.
Oh.
So kung ako ay tinapay, ako ay isang ensaymada.
Thank you very much. Last question. Yes, Nakasan.
Hi, ma'am. Jason po ng SMNI News. Going back po dun sa naging statement ni President Marcos, I would like to ask for your comment on this na sinabi niya, "I am confident that whatever mud might be slung at the administration, that will be able to show that these are politically motivated and do not actually have any validation in fact." Sabi niya po, politically motivated na ilink siya sa mga issue ng korupsyon o katiwalian po. Your comment on that, ma'am?
Hindi na ito politically motivated. Bakit? Hindi naman siya makakatakbo na ulit eh. Hindi na siya politiko. Presidente na siya. And that ends there. Hindi natin alam kung sa 2028 o another 20 years na naman of a BBM, of a Marcos, ano. No. Hindi na siya hinahabol ng mga tao, ng taong bayan, dahil politiko siya. Hinahabol siya ng taong bayan dahil wala siyang ginagawa bilang pangulo. Hinahanap sa kanya yung trabaho niya bilang pangulo.
Follow-up question sa sinabi rin ni President Marcos, he said na politika lang nga ito and sabi niya, gusto nila akong
Yan ang sinasabi ko. 'Di ba? Sino ba sa ating lahat ang nagsasabi at nagpaplano ng destabilisasyon? Walang nagsasabi na oust Marcos. Ang meron lang, merong mga grupo na nagsasabi resign. Yun lang ang the most na sinasabi ng mga tao. At nagtataka ako sa administrasyon, bakit nila sinasabi na destabilisasyon ang pagpapahayag ng mga tao sa galit nila? Kasi hindi yun destabilisasyon. Yun ay freedom of speech and expression. So kahit man magrally ang mga tao araw-araw sa EDSA, hindi destabilisasyon yan.